So hello mga pare ko, murag giaway ta karong adlaw. So nay nag message na ako day nga kung unsaon na paghimog voice over. So wala na ako na entertain ba, murag mga 3 days siguro to ning labay. So ganinang buntag pagmata nako, <laughs> pagbasa na ko sa message nako sa ay, messenger nako sa page nako kay tagsara mo ko mag-open dito. So nay nakabutang dito nga snubber daw ko. So wa di na tinuod oy. <laughs> So ang iya ding tuyo nga gi-message ko niya, magpatulo siya nako pag voice over. So ako gani wala pa magani ko kabalo kayo nga sa na pag voice over. So maong awa na ako gi-entertain dayon kay nagpractice practice pa man pugo niyan eh. So nana ko ihatag niyo nga tip. Nana ko ihatag niya nga tip dai kay para di na siya masuko. So sorry sa imo mga busing. Laki dito, laki. Busing, sorry kayo. So na ko ihatag nimo nga tip, sundi sundi lang ni. O para lang di lang pud ni para sa iya, para pud ni sa inyo ha, pa sa mga pareha nako nga baguhan ba. So nako ihatag ninyo nga tip. Mao tip, mga pare ko, nga akong ihatag sa inyo ha, para lang ni sa murag mauwaw mo istorya sa public ba. So kung gusto niyo yung ano ay maka bati ninyo inig istorya-istorya niyo sa public sa para sa pag voice over niyo or wala mo'y kwarto nga sarado ba nga kamo lang mismo, kamo lang ang makabati sa inyong tingog nya para di mo mauwaw. So mao na inyong himuon. Type type lang mo, type type. Pero kani akong video nga ay kanang akong mga voice over nga akong hinimo, ako ra mismo ang naghimo ana. So di ni walin ako gi-type type ini sa akong itudlo sa inyo. So pero pag ang pag-edit, parehas lang. So karon ato na sugdan.
So karon mag-start na ta. Rita mo ngadto sa Chrome. Open yung Chrome nya. Dali mo ngadto ta sa Google. Search na to nya. Amo na siya, Google naman ni. <laughs> Wa ko na swito ani mga kwanda. Nya at i-type ang type lang ninyo ang Narakeet. Pero wa ko suway ani nga apps ah. Ako lang ning i-share sa inyo para mas dalian mo mo voice over. Narakeet natin i-search. Alright. O see, kani mo na ni siya. Mo na tong gamiton. <clears throat> Ana, mo ni siya. Kani. So get started. At so yan. Uy, reload man. Dara day. Alright, tignan na yan eh. Kani maglupad-lupad mo ni siya. Buhat lang nato. Alright. Ana, okay na. Kanya, ang language nato is Filipino, syempre.
Ito tag Filipino dra. Unya atong voice, dre pwede mo magpili di kuan dai. Pwede mo mamili og <clears throat> tingog. Atong gamiton si Bianca. Okay, unya dre sa script mo ni atong i type kung unsa atong ganahan nga isulti sa atong video. So suwayan na to. Gusto ba mo makahibaw? Gusto ba mo makahibaw kung unsaon pag voice over? Oh, testing na to. Alright. Oh, loading na. No, mana na siya.
Gusto ba mo makahibaw kung unsaon pag voice over? Gusto ba mo makahibaw kung unsaon pag voice over?
Nya, i-download lang niyo, mga pare ko. Oh, naka-download na siya, oh. Open ninyo. Oh, nara na naka-save diha sa files ninyo. So, testing na itong uban. Alright. Oh, atong laki na pod. Gila. Create audio. Atong testingan. <clears throat> Okay.
Gusto ba mo makahaba kung unsaon pag voice over?
<laughs> Haba naman, unsa ni haba?
Gusto ba mo makahaba kung unsaon pag voice over?
Oh, di ba? Yan na kadali. Na i-download ninyo. Oh. Oh, okay na, na-download na siya. Oh, so sa pag-edit na pod, guys. Syempre mga tuta sa atong apps video sa atong video editor. Na koy kuan dre. KineMaster. So mora atong himo na. Sunda lang ninyo. Nya plus himo tag bag-o. So ngita ta og video. Sample kani akong himuon. Kani kay murag wa pa jud ni ako ni human ning video ha. Mo ni akong next video, not now but not sure. <laughs> Di ba pa ako nahimo ni. So atong butangan siya audio. Eh, dire ra to niyo makita kaniha. Dire ha, ngari mo ni siya audio. Nya ato to pangitaon. Tara. Mo na siya.
Gusto ba mo makahibaw kung unsaon pag voice over?
Diba? Mo na siya ganina. Okay. Oh, mo na siya.
Gusto ba mo makahibaw kung unsaon pag voice over?
Oh, <laughs> di ba? Mabutang na siya dira.
Gusto ba mo makahibaw kung unsaon pag voice over?
Pero nakoy tip sa inyo kung gusto niyo paspas ang iyang kuan, kung way murag way putol-putol ba. Mao man uso karon. Di ba? Kung murag paspas na kay ba.
Mo ni siya
Gusto ba mo makahibaw kung
unsa i-advance lang ninyo gamay. Na murag 2 seconds siguro. 2 seconds ah.
Gusto ba mo makahibaw kung unsaon pag voice over? Gusto ba mo makahibaw kung unsaon pag voice over?
Oh, di ba? Mo na siya. Unya ato na po diha na pod sampay kung namoy lain. Basta nga to lang ha. Di lang na ko ipakita sa inyo kung saon pag sana.
Gusto ba mo
Kay mataas atong video. Usa ra ka word akong gigamit.
Gusto ba mo makahibaw kung unsaon pag voice over? Gusto ba mo makahibaw kung unsaon pag voice over? Gusto ba mo makahibaw kung unsaon pag voice
Mo na siya. Kani siya, unang word, second word ninyo, third word nga na ba? Para dali. Okay.
Gusto ba mo makahibaw kung unsaon pag voice over? Gusto ba mo makahibaw kung unsaon pag voice over? Gusto ba mo makahibaw kung unsaon pag voice over?
Na, murag tuloy-tuloy ang inyong kuan ba. So, amo na ni, guys.
Ito, mga pare ko, murag giaway naman ng tanan, murag magtag famous ani. Wa pa pa nga ito sweldo sa vlog ani, giaway na ta. <laughs> So, karon di ay nako diri sa likod sa among baybayon ba. Nindot, murag nindot kayo himo og content diri. At atong tanaw. Nindot kayo diri da. So diri murag na ko'y plano mag-content diri oh. Nindot kayo ba nasa dagat raw. Nya peaceful kayo ba? Murag ako rang diri oh. Karon pa ko nakangari. Nangita lang ko kuan ba. Nangita ko place nga mingaw-mingaw kay sa amoa dito na may daghita na may nangaligo di ba. So nangita ko mingaw-mingaw nga place. So mao ni ako nakita andre. Ayos oh, pakita na ko ninyo. Nani sa likod sa amoang kuan. Sa likod sa beach ba. Oh, kita ang pasar oh. Kurang pasar ay. Mura mag ko taga diri kay wa ko na swito ani. Pero naa di nga ri day, nindot kayo dita diha ta magsugba-sugba sa atong content sa next content nato. Sugba og or bisag unsa atong lutoon. So mao na dito, pare ko, ay nagkasuko na ako ah. Gitudloan na ta ka. <laughs> Sorry kung karon pa ko naka reply nimo, naka-reply nimo. So mao na to, guys. Hang dire na ta kutob. So see you sa akong next adventure. Good luck. God bless.